Hey, hey, it's Jobi! For today's video ay papakita ko sa inyo ang mga kaganapan noong November 1, which is All Saints Day. Syempre, bago ang lahat, outfit check! Okay lang yan. At ayun na, real quick, nakasakay na kami ng tricycle papuntang Salinas. Yung ate ko at yung pamangkin ko na katabi ko na yan at yung isa pamangkin ko pa ay nagpasahero sila galing Solano. And dinaanan lang nila ako dito sa Bambang. And after ilang tumbling ng tricycle ay nakarating na rin kami dito sa Salinas. <laughs> Ang ginago ko pa yun. Alam mo, ikaw. <laughs> Nagtatawanan nga sila dyan kasi inaantay ng pamangkin ko na naka-green yung supot ng soft drinks na yun dapat yung bibitbitin niya. Pero ang ending ay siya yung pinaghawak ng manok. Kung pag naantay nakasapatos.
Wala kami
Super lapit na nga namin sa bahay at ayan yung pinakita ko, yung pinagtataniman ng mga kapatid ko ng mga gulay and everything. Salamat nga pala sa pamangkin ko na yan na nauuna dahil bitbit niya yung hawak-hawak ko na pintura. Nag-stop lang ako para mag-video at iniwan ko yan saglit pero kinuha na niya ito na. Ayun, nakarating na nga kami finally at pagbukas na pagbukas ko ng gate ay sumalubong ang kanilang mga alagang aso at mga ganso. Ang naabutan nga pala naming tao dito ay yung kapatid ko na nagse-cellphone at yung ibang kasama niya ay nasa garden pa.
Di ba ba umekkat ang bonus kano?
30 na tingga na bongbong.
30, 35.
30. Tiga na matipayak na.
Kaya yung asan?
Nakaatan ba?
Tinggalin nyo at agpayagpag. Ngatuyo.
Og nangotponan payak na, ti pumayagpag ot iwili na ng sinaya yo.
Ganan nyo kit. Eh, nagbiling kita piyo.
Awan.
Nya kagiti nga.
Oy, tigom ng kanandaan. Awan. Awan. Awan dyan. Nalagpay sabot dahil nga aso nagbastos. Aba.
Kung makikita nyo ay open lang yung tubig galing sa may hose dahil libreng tubig yan. Pero, gagastos ako muna ng malaki-laking pera para sa pambili ng rolyo-rolyong hose para makarating yung tubig sa bahay mo. Dahil nanggaling yan sa malayo-layong bundok. At ayun na, dumating na rin yung tito ko galing sa hardin. House tour, eme. So, ito ko lang sa inyo guys, yung loob. Sino yan? May bisita. Ay, charis. Ayan, so dito yung loob. This is the sala. Konting tour lang. Yan. And may TV dati pero wala. Tanggal na. Yan, the first sala. And then dito may dalawang room. Ito yung pinaka mas malawak. Super lawak nito. And then ito yung ano lang, walang ilaw eh. Walang ilaw dito. Ito yung kwarto namin ni Mama before. And dito sa second sala. Let's go to the second sala. Kaya second sala kasi may ano siya. Kiyaan. Pero hindi yan nagamit ever since. Tapos, here's the kusina na simula nung wala si Mama ay hindi na nagamit ng kusina to. And then dito, yung pinalulutuan. Nalulutuan lang to pag may event-event dito, tapos puno na sa labas. Ayan. Kaya may nag-apoy dyan. Dirty dito guys kasi yeah, that's it. Hi guys. Ito yung house. Tara sa pansyon ng aking mga magulang. Ang cute ng kwarto. May dala akong tabo at brush. Kasi lilinisin namin yan bago pinturahan. Ayan na may rain vest. Ay, mali yung dinaanan ko, bobo. Ito na. Oh, makikita niyo itong masukal na daan na ito. Ito na ba? Hindi. Feeling ko hindi dito. Wait. Kuno na dyan ko.
Ah, wala iti hose.
Ito yung nagburasa niyo?
Ikamu, anak man. Turog sa bunga niya, nagdadakkel, matang tumandang.
<laughs>
Sika garud umuling ata sika pag-reels ko. Kitam diay ken ni Joby, adu viewers na.
Na 1.K to, pa di may sa kakuana. 1.7 sa.
Diin, diin. Oh, pera, pera. Magandang
Nagalit mo.
Oh. Ito nga, ate, at least may isa lang.
Wait. Wah! Alik makita.
Wanan.
Ay, dun sa tubtubo. Aray.
Hindi, ito karding.
Ayun, oh. Butterfly.
Dito. Amok nagparpolusyon, angaw mo una kayo, kunayo.
Hindi na.
Madi ka nga di mo wala ka sa
Ag-video ako sa likod.
Madi ka nga di mo una. Mga sa una na.
What's the makan? Oh, Oh.
Karne.
Hi guys, let's kain. Ang daming animales. Isa pa to, animal.
Na animal.
Ulit, ulit.
Let's kuha. Chinese malunggay. Flowers pa lang siya.
Flowers pa lang. So, nagmumunga na, oh.
Uwian na! At hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like and follow. At panoorin nyo pa ang ibang mga vlogs ko. Thank you so much! Bye-bye!